<laughs> pogot, ah, tap, <Stab>. ah, pogot, pogot, peson sir, broadcasting sa kapatid Master. mga Ah, sa kahit ng sir. What's up, mga master? Na-invite Ma ako ng isang Pilipino-American sa bangka. Hala, English mood tayo dito. Papunta pa kami sa Ligid Island sa Samal. Sana hindi lang isda ang mahuli ko. Pagkapati grammar ko, mahuli din. Ito si Sir Eric, ng Pilipino American. Napanood niya yung fishing video ko sa Facebook. Kaya yun, na-invite ako sa isang araw na fishing trip. Imagine mo, from Facebook to fishing trip. Solid, di ba? Yeah, fish is gone. Huh? We're here in the Haligid Island. Maybe in the sandy part. Yes, Mr. Let's go mga master Start na tayo ng fishing Drop shot gamit ko dyan mga master Kasi wala kong huli sa mga Top water fishes Kaya nagbutong fishing nga muna ko Ano? radio park hello why <laughs> They followed me da tiki what tagak ayo ayo hay ganin tagak ng na <laughs> yan nice later <laughs>

change it to smaller one. Hanggang dyan na lang muna mga master ang ating fishing adventure. Grabe, abos English ko. Huh? Pala me sa next trip. Uh -huh. Baka makarecover ng grammar ko. Thank you. Alright, wow, it's a bit. <laughs> Nagwagi ang bangkero sa ang madaming huling. <laughs>